Hello mga kalapatids, habang namumroblema tayo sa paggawa ng uh, paano paggawa ng D I Y pa pakainan ng mga inakay natin, na nakita ko na po si Norman, na ibalik na natin siya sa kulungan. Ayan, nalaglag pala sila dito. Ayan, nalaglag sila dito sa kapitbahay natin. Bahay to dati ng kapatid ng tatay ko na binenta na sa kamag-anak ni Kalita, Lita Camaraw. Ayan po si Grisel, nasa ibabaw ng bubong ng bahay. Ang dating bahay ng kapatid ni tatay. Ayan o, nandyan siya sa ibabaw. Napadpad dito. Kahanap ko dito kasi alam ko dito lang naman sila mapapadpad. Kala ko natanggal na yung, yung masking tape nila sa pakpak. Doon sa kahoy na yon, yan. Diyan sa kahoy na yan na kulay dilaw. Ayan o, yan. Diyan ko nakita si Norman. Nakadapo. Tapos, ah, uh, bumaba ako, yan. Pumatok ako, sabi ko, kuya, paano naman yung kalapate ko, kukunin ko lang. Pinapasok naman ako. At sabi niya, hinahabol daw ng pusa, kaya na pa hinahabol ng pusa. Buti na lang, hindi naabutan ng pusa. So, ayan na lang po si Grisel ang hinihintay natin. Sana bumaba siya para makuha natin. Sana makababa siya dyan at mapunta siya doon sa pinagpuntahan ni Norman. At muli tayo makikiusap, papasok tayo at mahuli natin yung kalapati natin si Grisel. Susunod, uh, pag pinakawalan ko sila, babantayan ko na sila para hindi sila makakawala ng ganyan. Ayan. Hindi naman makakalayo at makakalipad yan dahil hindi naman pala nila natanggal ang kanilang pakpak. So maghihintay tayo, sana bumaba si Grisel para makuha natin siya doon sa kapitbahay natin. Yan, bahay yan ng kapatid, kapatid ng tatay ko. Pero binenta na yan dyan sa kanila, sa kamag-anak ni Kalita. At uh, nagpunta na sila ng Canada, doon na sila nanir- nanirahan. So ayan po ang ating si Grisel. Hindi makababa. Sana wag, na, wag siyang mahabol ng pusa at bumaba na siya doon sa may bubong na may hagdan para makuha natin siya at maibalik natin sa kulungan. Kala ko pa naman na mahirapan tayo sa pagpapakain sa ating, uh, ayan oh, ayan na. Ayan na ha, nabalikan ko na sa inyo si Norman. Magsaya na kayo at nandyan na ang inyong pader, ang papa nyo. Um, ano, saan kayo nakarating ha?
Akala ko lumipad na kayo. Iniwan nyo na yung mga inakay nyo. Buti na lang, dyan lang kayo sa kapitbahay. Bumaksak. At nakita kita, Norman. <laughs> Si Grizel na lang ang problema natin, ha. Maghihintay tayo sa pagbaksak ni Grizel dun sa, sa second floor ng bahay. Para maibalik natin si Grizel. Thank God, thank God. Nakabalik ang ating uh, tagapag-alaga ng mga inakay natin. Ayan po si, ano, si Mia, si, si Whistler, naiwan dito. Napagod ako. Hiningal ako. Sa totoo lang, hindi ba ako nag, uh, nagtatanghalian? Kasi si tatay hindi ba rin nagtatanghalian? Ang tatay kasi ano eh, uh, mahina nang kumain, tapos uh, palaging ayaw magkakain. Pinipilit ko lang. Eh, mamaya papakainin ko na si tatay. Marami din kasi siyang nakaing breakfast kanina. So, ayan na po guys, mga kalapatids, mga kaibon. At least, nakabalik po si Norman sa atin. Yun na lang hinihintay natin, si Grizel. Sana, ayan o, oh, papakita natin. Ayan si Grizel oh. Ayan. Ayan si Grizel. Ang hinihintay natin na makabalik sa atin. Sana bumaba siya daan para makuha natin. Grizel! May ano kasi, may tape kasi yung pakpak nun eh. Hindi yung makakalayo, hanggang doon lang siya. Ayan. Sana makuha natin si Grizel at maibalik natin dito sa kulungan. Dito siguro sila dumadaan eh. Yan yung nakabukas na yan. Tsaka doon. Tsaka dito. Diyan siguro sila nadaan. Pagod ako. Yan na, mga kaibon, mga kalapatids. Nakuha ko na si Grizel. Pagod. Nakiusap ko kay kuya. Sabi ko, kuya, pabugaw lang naman yung ano, yung kalapate. Ang bait niya. Inakyat niya dun. Inakyat pa niya yung kalapate para mabugaw. Tapos, bumaksak dun sa bubong namin. Dun sa paupahang bahay nila nanay. Dun sa bubong na yun bumaksak. Hindi hinabol ko. Ayan, nahuli ko na. Pagod ako. Ha. Ayan, ikukulong na natin sila. Huwag na natin palabasin muna. Ah, ayan. Oh, hindi pwede lumabas. Diyan kayo. Alagaan yung mga anak nyo. Pinagod nyo ako, ha. Oh, nakakahiya naman dun kay kuya, oh. Pero nyo, Diyan, oh. Ayan. Diyan, diyan, diyan sa bubong na yan. Ang ginawa ni Kuya, umakyat siya dyan, no? Yung, yung hagdan na bakal na yon, itinukod niya doon para makaakyat siya doon sa bubong. Tapos, hinabol niya dito. Tapos diyan, bum- bumaksak doon hanggang mapunta doon sa bubong ng, ng paupahan ni nanay. O, di hinabol ko na. Ayun, nahuli ko din sa wakas. Kakapagod ah. Pagod na pagod ako ah. Napagod na matanda. Ayan, magkasama na sila. Yan, grounded. Diyan muna kayo. Hindi ko pakawalan. Iiwan nyo pa yung mga anak nyo. Pero magpakain ha. Hindi ako marunong magpakain dyan. Nag-try na ako ng D I Y. Eh, babata ba ng mga anak nyo? Ha? Diyan muna kayo ha. Pag pinakawalan ko kayo bukas ng umaga, hindi ko, hindi ko kayo iiwanan. Baka lumayo na naman kayo sa akin. Ah, pagod. Wala tayong video ng paghuli kasi wala naman magbibideo sa atin. So at least, ayan na, kita nyo naman na ibalik na natin si Grisel at si Norman sa kanilang kulungan. Pagod? Nakakapagod. Nahingal ako. Yan, salamat, salamat. Maraming salamat kay Kuyang tumulong sa paghuli sa ating uh, si Grisel. Nahuli na rin. Ayan, magkasama na sila ng kanilang mga anak. Akala ko naman din tayo magpapakain sa ating mga inakay. Ang hirap pala magpakain sa mga inakay. Uh, salamat po sa panonood nyo.